May chocolate. Te, walang ano.
Oo, boss na yan, boss.
May sample pa kayo, sample
Apat, puro bago siya. Oo, mura-mura na siya, boss. Mura na yan, bossing.
one fifty lang.
Dalawampu? Wala na siya dala. Ano, ang dala ko lang, ano lang, uh, sixty-four lang dala ko.
Boss, pag dalawa, magkano?
Alin, boss?
Pag dalawa, magkano?
Sa charge mo lang.
one twenty.
Kita mo naman, di ba?
Oo.
one fifty lang, one fifty sa sample.
Dalawang, ano, ano yun eh? thirty-three, ano lang ng piraso, thirty-three na lang.
one fifty lang, bili na.
Magkano pag dalawa?
Ang lakas yan, tropa.
two fifty na lang, boss.
Sample, one fifty lang.
Ayan. <laughs> Nakakuha tayo speaker. Maganda raw eh. Papasalubong ko sa mga anak ko.
Ano, wala na siyang dala po, mother. Ano na lang siya?
Sample yan, may one fifty lang, one fifty lang.
Hindi ayun. Sa Ilaya, meron ka pa?
Sa Laya, meron pa sa Ilaya, sa Ilaya, meron.
Baka mamaya magpunta
Sige, meron, meron, meron. Meron ako sa Ilaya.
Doon ako
Kuya.
Dalawa kinuha niyo, dalawa?
Boss, pwede ba testingin?
Saan ako kukuha sa'yo sa Ilaya?
Sa Ilaya, sa Ilaya, sa Ilaya. Yan, dalawa one fifty. Ah.
Padoble, kuya. Ah, sige.
May may isa ba?
one fifty lang, one fifty lang, one fifty.
Ayan, nakuha natin ng uh, two fifty, dalawa speaker.
one fifty lang, one fifty lang. Ilan?
Dalawa one fifty, oh.
one fifty lang, one fifty lang, one fifty.
Ito, ganito magkano?
Dalawa one fifty.
Isa sa'yo?
Dalawa one fifty?
Dalawa one
one fifty lang, one fifty lang, one fifty lang.
fifty. Doon sa Ilaya, mother, punta mo sa Ilaya. Kahit fifty.
May charger siya, may charger yan eh.
Sino?
one fifty lang, one fifty lang.
Mamaya nakalatag ka ba doon? Pagplanas ko kasi bukas.
Ano yung meron? Ano yan eh? Nasa...
Ano, dalawang, dalawang ganito, one fifty?
Oo, oh, dalawa one fifty.
Isa kanya daw.
Dalawa?
one fifty lang.
Ano yung pinalit niya?
No, no, no. Sample.
Ah, tol.
Yan.
Patingin lang po ako ng ganito.
Dalawa one fifty yan, dalawa one fifty.
Ito na, ito mama, ito. Oo, sa may may puhunan yan. Alam mo naman din, alam mo, alam mo naman din.
one fifty lang, one fifty lang.
Ako mo na to.
Ha? Hindi, yan yan. Bukod yan, iba yan.
Dalawa one fifty.
one fifty lang, one fifty lang. Pare yan, example lang.
Ito lang laman niya, kuya. Ito lang laman.
Ayun o, R C oh. Kuya, magkano yung R C mo?
Paliwanag ah, hindi naman ako humihingi ng paliwanag.
Magkano R C mo, kuya? Yun, R C. Uh, remote control nyo. Magkano po?
Biglang nagpaliwanag yan ah. Biglang nagpaliwanag. Si Marlon Taba. Sabi sumami, mahal ng gulong, di ako nakapagtinda. Kunwari yun, eh kahapon, di ba, hinihiram ko bike Eh, pinagdamutan na ngayon, nagpaliwanag siya bigla.
Running condition to, kuya.
Oh. Hindi naman ako humingi ng paliwanag.
three fifty.
Diverse one.
Okay, lalabas na.
Mabili na ako. Kay kuya, five hundred lang daw relo niya. Lahat yan kuya, five hundred, di ba? Sabi mo?
May tawad pa po.
May tawad pa.
Ito po, three hundred lang po to.
Parang sa Plaza Miranda presyo ah. Ito, oh, may tawad pa. Kung gusto niyo magnegosyo ng relo mga kabutsawals. Ito kay kuya, siya may pinakamurang relo dito sa mga natanungan ko. Presyong wholesale.
Oo.
No?
Kaysa sa bumili sa pwesto, mahal.
Oo. Kagaya nito. Ano ba to kuya?
Ah, uh, fossil.
Fossil. Magkano na nga itong fossil mo uli?
Ah, hanggang lima yan.
Lima.
Oo, ma hanggang four fifty, baka ibigay yan.
four fifty ibigay. Ayun, kung dalawang bibili nila, mas makakamura pa sila. Wala pa kayo dito yung ano, ano, yung uh, Fox, ano yun? Automatic ba itong mga to kuya?
Yung takbo niya. Ang automatic talaga, kuya, nasa sampung libo.
Ang takbo niya? Ah, okay.
Oo. Yung automatic doon, mga klase lang din yun.
Oo.
Una no, seven hundred.
seven hundred.
Oo, yun yung, yung gold plated doon.
Oo.
Automatic talaga yun. Yun nga lang, mga, ano pa, mga ano lang siya, mga tinatawag na dipalito. Ito lahat yan, dipalito tawag yan.
Oo.
Dito sa Maynila.
Yeah, oo. Sa Manila.
Oo. Battery lang ang papalitan mo dyan, halimbawa.
Pwede pang pamana to.
Hmm. Hindi, kung sa murang, sa perang ano, hindi kaya, ito kaya mo. Kasi yung relo kasi mahal. Pag original na yung talagang inaanap mo, na automatic, sampung libo.
Oo. Oo, hindi lang.
Oo. Ha? Yung mga Seiko five, kuya, fifteen, fourteen mil, dose, ganun. Mga Seiko five. Gawin natin seven mil na lang.
Oo.
O eh, ikaw ba, bibili ka ba ng mga ganun? Sa hirap ng buhay ngayon? Yun ang datingan kasi ng buhay ngayon.
Tama.
Ako nga, kukurin kay Ramil, dadayo akong grotto. Magkita rin kami ni Peter Paul dun eh, yung grotto. May bahay kasi kami ron. Ito, kuya, Adidas. Original yan, oh.
Zambales naman ako, kuya. <clears throat>
Kuya, oh.
So, ayan. Pag napunta kayo dito sa T.
N one yan.
Mapua, at punta lang kayo dito kay kuya. So, may pinakamurang relo dito.
one fifty yan, kuya. Sige, hanggang one twenty, wala na. Sige na. Sige na talo sa pang araw-araw yan. N one naman yan. Kung bibili mo yan, magkano? Ito, kuya, oo.
Eh, maganda yung <laughs> may ganyan ng lolo ko eh.
Magkano mo binibenta yung libro, kuya?
Binibigay ko na ngayon, seven hundred lang. one two yan, seven hundred.
Oo.
Eh, bira, antik.
Collector's item na po kasi yan.
Antik yan, antik.
Antik yan. World War Two. Ayan o. Oh. Baka may gusto mangolekta sa inyo.
Kapit mo, para luminaw.
Oo. The Road to Tokyo. World War Two. May mga volume yan, kuya eh.
Ha? Oh, may volume.
May mga volume yan eh.
Oo.
Ayan o. Wala ka pang World War Three.
<laughs> Naantay ko nga. <laughs> Para mapasok yung mga umping dito.
<laughs>
Ayun na yun.
seven hundred, kuya.
Oo.
Pwede na.
Road to Tokyo. Isa lang yan. Kung marami naman yan, hindi nagkapera din ako.
Hard copy. Oo. Rare na to mga kabutsawals. Rare na tong libro na to. Wala. Wala na kayong makikita ng ganitong libro. Puro digital na po kasi ngayon eh.
Ganda ito, wala pang sira.
Oo.
Hanggang seven hundred na lang po. one two yan eh, seven hundred.
Mura na yan, kuya. Collectors. Pamana yan, pamana.
Hindi natalo dyan, kuya. Ano para tayong kolektor? Kay Toyo, kay Boss Toyo kung araw ialok eh. Nako, buksan nyo, bilhin nyo, kayo mag-alok. Hindi ko naman kilala yun. Naririnig ko na si Boss Toyo.
Namimili sila ng mga collectors eh. Eh, collectors item yan.
Mer meron dito si Boy Toyo. Ha?
Boy Suka.
Boy Mac. Boy Karton meron din.
<laughs>
Ay, mukha, boy.
Boy Alas. Boy Maso.
Boy Maso. O yun, si Boy Kaskas. O, na?
Ando dun.
Andun, kilala si Boy Kaskas.
<laughs> Kanina umaga nandun.
Pinunta mo ba? Hindi, mga kayo kakilala namin yun, matagal na kami dyan.
Oo.
Ayun, kaaway yun si... Nag-away daw, ah.
Boy Kabayo.
Ha? Boy Kabayo. Boy Kabayo.
<laughs>
Nakaaway si Boy Kaskas.
Ang mahirap niya si, si Boy si Paeng.
Uh,
Ha?
kaya salamat sa iyo.
Yeah, yeah, thank you.
Okay.
May ibang gawa na, pero tactical yan.
May stretch.
Pero tactical yan. Ibang gawa naman siya, pero tactical din yan. Ayun.
Oo.
Oo.
Sige, kuya.
Tay, dalawa four hundred na lang, dalawa four hundred.
Next time. Kabibili ko lang kasi. Naka. Pero mura yan ha. five hundred, mura. Dalawa na, isang shorts, tsaka isang pantalon. So, ayan ang... Ito ang uh, T. Mapua, Latagan. Ayan. Daming tao.
Ayan o, drone. So, ayan ang problema mga kabuchawals, mga tol. Ayan o. <clears throat> Nagpipil na yung kanyang coating. Ayan. Tas malagkit siya. So, mura nga, pero tignan natin kung tumutunog. Pero, syempre sayang yung pera, di ba?